Afternoon, Master Basag King na naman guys. Muling gumagawa ng uh, panibagong content, panibagong video para sa inyo to. Panoodin. Guys, ang ganda ng paligid oh. Diba? Tapos may tulay ditong malaki. Ayan, medyo malaki pala. Ayan. Ito yung sa likod ko, ilog. Ayan, shout out sa traffic. So, ito guys, yung ilog. Maraming isda. Ayan. Hmm. Ayan yung palengke nila guys. Diyan. Ayan. Tara, maglakad tayo guys. Ayan. Check nyo guys yung ganda ng itsura ng paligid dito. Ayan. Ayan guys. May City Mall, City Mart sila dito guys. Ayan. Ayan, seven oh eight. Ayan. Ganda ng paligid. Ayan, mga motor. Ayan, mga dumadaan na mga motor kasi nasa City kasi ito guys. Ayan, ito yung mga kainan nila dito guys. Ayan. Di ba? Daming sasakyan sa gilid guys. Ayan. Kita nyo naman. Di ba? May nagtatrabaho dito guys. Ayan, construction worker sa gilid. Ayan. Sige guys. Update ko kayo. Mga palengke dito.
Ay boss, mabili ka?
Ayan. Ganda ng palengke nila guys. Ayan. May mga manok, isda, gulay. Lahat ng klase ng gulay guys dito mo makikita. Isda, ayan yung manok nila. Ayan yung manok. Ayan. Dito yung manok, sa kabila yung isda. Isda nila guys. Ayan. Marami silang isda na masasarap. Ayan. Iba-ibang klaseng isda guys. Ayan. Di ba guys? Ayan. Ayan, yung iba sarado na guys. Ito yung mga bukas. Ayan. Ayan. Ito yung mga bukas. Ayan. Ayan yung mga isda mga ganda guys. Oh, sariwa. Ito sarado na rin. Sige. Dito po yung food court nila guys. Ayan. Ganda naman ng food court. Di ba guys? Oh, ang kinaganda dito sa food court guys. Ayan. Pag sumilip ka, oh, di ba? Karsada na. May mga parada motor. Oh, di ba? Ayos dito. Ayan. Di ba? May G E dito guys. Ayan, G E Mart. Ayan.